Good morning everyone. So for today's short video, gagawa tayo ng Mang Inasal Soup. Okay, so ito naman yung version ng karinderya na ginagawa ko na soup para sa mga pag may mga nag-dine in or pag may mga nagpa-deliver and then nag-request ng sabaw, ayan yung binibigay kong sabaw. So far goods naman yung reviews niya sa mga customer, sa mga bumibili. And then wala namang ano, mas gusto naman nila, ayun nga, na pagko-compare nila sa inasal. So kung gusto nyong gumawa, ayan, basic lang siyang gawin. So mag-a-add lang tayo ng cubes, shrimp cubes yan. And then yung sinigang mix na original, yung pinakamalaking size. And then add lang tayo ng salt and yung patis. Okay, so nasa sa iyo yan kung gusto niyo yung medyo maasim or yung sobrang asim, pwede kayong mag-add lang ng sinigang mix. So nasa inyo yan. So sa ganyan, ang nilagay ko lang is yung pinakamalaki, isang sachet nun. Okay, so halu-haluin mo lang yan pag nalagay mo na yung mga yon. Then pagkakulo niyan or before kumulo, lagay mo lang yung pepper and then yung konting MSG para may lasa. And then okay na yan, papakuluan mo lang siya. So by the way, ito is since nga kumakain tayo sa Mang Inasal, natikman ko din yung soup ng Mang Inasal. Based lang to sa natikman kong lasa nila. And then so far, okay naman. Magkaparehas naman sila ng lasa ng Mang Inasal. I don't know kung may nilalagay silang ibang ingredients dun, pero based sa ginagawa ko na to, the same lang siya talaga. Anyway, natry ko din yung maglagay ng fresh na hipon dyan sa sabaw na yan, but hindi siya okay kasi may mga nag-concern na customer na medyo iba yung lasa yung may fresh na hipon sa wala. Okay, so ayan, titikman mo lang siya pag okay na yung alat, okay na yung lasa, pwede mo na siyang isalin sa lagayan. Okay, so ayan, goods na. So takpan lang natin, ay prepare natin yung lalagyan, then salin na natin dyan. So by the way, yung sabaw na ito is pinapamigay lang namin sa mga nanghihingi, like yung mga dine-in, take out, or mga nagpapadeliver. Okay, so magpo-post din siguro ako ng mga i-attach ko din yung ibang video dyan na good sa kanila yun, yung comment na sa sabaw. So that's all for today guys. Bye for now. It's me, Mar.